Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog. Ang Halimaw na Chupacabra.
Ito ay kwento mula noong nineteen ninety-five. Sa nayon ng Mexico, nakatira si Ryan kasama ang kanyang asawang si Rosie at ang labinlimang taong gulang na anak na si Alex. Si Ryan ay isa sa may mga pinakamalaking bukid sa nayon. Isang araw, tinawag niya si Alex.
Alex, kailangan ko pumunta sa bayan para sa isang trabaho. Ikaw ang magpakain sa mga hayop at igala mo si Jimmy.
Sige, Papa, huwag kang mag-alala.
Umalis na si Ryan. Pumunta ang kaibigan ni Alex na si Parker.
Alex, pwede mo ba akong kasamahan sa circus? Sabi nila, mas maganda daw ngayon kaysa noong nakaraang taon.
Hindi pwede, Parker. Marami akong kailangan gawin. Kailangan ko magpakain ng mga alaga namin at saka kailangan ko pa igala si Jimmy.
Ay, gawin na natin. Tutulungan kita magpakain ng mga alaga nyo tapos isasama natin si Jimmy sa circus. O di ba? Yun na yung gala niya.
Eh paano siya pipirmi doon? Hindi nila hahayaan mangyari yun.
Ay, itatali na lang muna natin siya tapos manonood tayo. Tahimik lang si Jimmy dito kasi matalino naman siyang aso. Di ba, Jimmy?
Winagwag ni Jimmy ang kanyang buntot. Masaya itong nakita ni Alex.
Sige, tara na. Tapusin na natin lahat ng trabaho.
Tinapos na ni Alex lahat ng trabaho sa tulong ni Parker at pumunta na sa circus kasama si Jimmy.
Masaya ako na una tayo sa mga manonood tapos sasabihan natin ang lahat tungkol dito.
Tama, masaya ito.
Nakarating na sila sa tabi ng circus at tinali nila si Jimmy sa isang puno. May isang kakaibang hayop na nanunood sa kanila mula sa likod ng talahiban. Tinali nila si Jimmy at umalis na para manood ng palabas. Nakatali si Jimmy, hindi makaalis at palingon-lingon sa paligid. Ngayon lahat ng tao ay nasa loob ng circus nang magsimula ang palabas. Nakatingin si Jimmy sa kakaibang hayop. Tumahol siya ng napakalakas at buong lakas rin niyang hinila ang kanyang tali. Ang kakaibang hayop ay lumabas at tumayo sa harap ni Jimmy. Napakapangit nito, kulay pula ang kanyang mata at matalas ang kanyang mga ngipin. Nakatitig siya kay Jimmy at tumutulo ang dugo mula sa bibig nito. Tumahol si Jimmy sa kanya at sinubukan umalis sa pagkakatali. Hindi siya naririnig ni Alex at Parker dahil nagsasaya sila sa circus nang biglang nagpaalam si Alex kay Parker.
Parker, tingnan ko lang kung okay lang si Jimmy.
Dito ka lang. Ako na ang titingin. May konting oras pa naman para sa palabas.
Sige, bilisan mo.
Lumabas si Parker mula sa circus at tumingin kay Jimmy. Nakita niyang tali na lang ang nandun at wala na si Jimmy. Baka naglalaro sa talahiban.
Oh, Jimmy! Jimmy! Saan ka pupunta? Sandali!
Tumakbo si Parker mula sa likod ni Jimmy at tumakbo rin sa talahiban. Hinahanap niya si Jimmy pero hindi niya ito makita.
Saan ka galing, Jimmy? Anong sasabihin ko kay Alex?
Tumakbo si Parker mula sa likod ni Jimmy at tumakbo rin sa talahiban. Hinahanap niya si Jimmy pero hindi niya ito makita. Nagsimulang maglakad si Parker pabalik nang mapatid siya. Bumangon siya at nakita si Jimmy, duguan at matindi ang pagkaputla. Naiyak si Parker sa itsura ni Jimmy.
Anong nangyari sa'yo, Jimmy? Sinong gumawa sa'yo nito?
Umiyak si Parker at nakatingin sa kanya ang nakakatakot na nilalang at bigla itong umungol. Nang marinig ni Parker ang nakakatakot na ungol, dahan-dahan siyang lumingon sa likod at siya ay tumakbo. Hindi niya alam ang gagawin. Hinabol siya ng nilalang, tumalon sa likod niya at inatake siya. Nadapa si Parker habang hinahabol ang kanyang hininga. Kinalmot siya ng hayop sa leeg at ininom ang kanyang dugo. Sumigaw si Parker, ngunit ayaw tumigil ng hayop. Naghihintay si Alex kay Parker at medyo naiinis sa tagal niya.
Anong oras na? Bakit kaya di pa nakakabalik si Parker? Magsisimula na rin ang huling palabas.
Lumabas si Alex mula sa circus at nagsimulang hanapin si Parker.
Parker? Nasaan ka na, Parker?
Nakita ni Alex na hindi rin nakatali si Jimmy. Masama ang loob ni Alex. Naghanap siya pero hindi niya sila nakita. Umuwi na lang siya at sinabi sa kanyang ama.
Huwag kang mag-alala, Alex. Umuwi na ba si Parker sa bahay nila?
Opo, Papa. Hindi siya umuwi. Natatakot ako, Papa.
Nawawala rin si Jimmy.
Natatarantang lumapit sa kanila si Rosie.
Alam niyo ba kung sino ang nagbabalik sa nayon?
Ha? Anong ibig mo sabihin?
Kanina may babae galing sa kalapit nayon natin. May umaatakeng chupacabra sa kanilang nayon. At iniinom ang dugo ng mga tao at hayop.
Naiyak si Ryan sa balitang ito. Naalarma si Alex nang makitang malungkot ang mga magulang.
Anong nangyari, Papa? Sinong bumalik? Sinong tinutukoy mo?
Chupacabra!
Chupacabra?
Oo, Chupacabra. Sampung taon na nakalilipas nang dumating siya dito. Malaking pinsala ang naiwan niya.
Pero, sino ba ito, Ama?
Alex, ito ang alaga ng demonyo. Sabi nila, kada sampung taon lang ito lumalabas upang mapuno ang kanyang tiyan. Pinapatay niya ang maraming mga tao at mga hayop para mainom lang ang kanilang mga dugo.
Natakot si Alex at nagsimulang umiyak.
Papa, nawawala rin si Parker at Jamie. Tapos yung halimaw.
Huwag kang mag-alala, Alex. Hahanapin natin sila. Samahan mo ako.
Hindi, walang aalis sa inyo ngayon. Natatakot ako!
Kumalma ka, Rosie. Isarado mo lang ang pinto ng bahay. Alex, dalhin mo ako sa sirkus.
Kumuha ng kutsilyo si Ryan at umalis kasama si Alex. Nanunood ang chupacabra sa di kalayuan. Nakarating si Ryan at Alex ang lugar ng insidente at nagsimulang hanapin si Jimmy at Parker. Umuwi si Rosie at nag-alala kay Ryan at Alex nang marinig niya ang katok sa pinto.
Nakauwi na siguro sila.
Pagbukas ni Rosie sa pinto, nabalot siya sa takot. Nakatayo ang chupacabra sa harap niya. Ang kanyang mga mata ay nakatingin kay Rosie. Napasigaw si Rosie at tumalon ang chupacabra sa kanya. Mamaya lang, napagod na si Alex at Ryan kakahanap kay Jimmy at Parker.
Papa, kinakabahan ako.
Puntahan natin ang bahay ni Parker. Nag-aalala na siguro ang mga magulang niya.
Kasalanan ko to. Hindi na dapat ako pumunta dito.
Hahanapin natin sila. Huwag kang mag-alala, Alex. Tara na.
Papunta sana si Ryan at Alex sa bahay ni Parker, pero nakita niya na bukas ang pinto sa kanilang bahay.
Papa, bukas yung pinto sa bahay natin.
Pero sino ang pupunta sa bahay natin ng ganitong oras?
Kumaripas sila papunta sa bahay at nakita ang mga dugo sa sahig.
Rosie! Nasaan ka?
Nakita nila si Rosie sa sahig, tuyo at namumutla. May dugo sa kanyang leeg. Lumapit si Ryan at Alex sa katawan ni Rosie at umiyak. Umalis ang chupacabra upang mahanap ang bago nitong biktima. Ang wakas.
Dumako na tayo sa shout-out portion. Shout out to our members. Bob and Joe, Antingera, Alexis Marquez, Regina Ruiz, Queen Isabel, Girly Guillermo, Magic Lampara, Drixia Braille Jamela Pido, Athena Phoenix, Ermin Guard, Kwentong Karimlan, Mga Kwento ni Karina, Philippine Mountaineering Society, Adventure Philippines. Shout out to Yolanda Gintivano, Destura Maria Cristina, Condesa, Cherry Saferina Montelibano, Ronnie and Joe, Jeffrey Bersabal, Michelle Sadron, Antoniano Bari, Scary Hour P H, Kat Bolglar, Che Medina fifteen, May Bosch Alarde, Jemar Bellarmino, Lakay Stories, Barry Barrera, Ang Sundo Horror Stories, Jeneline Mangulabnan, Oscar Meneses, Binibining Imahinasyon, Rosie de Mesa, Mine Ramos, Daigdig ng Sindak at Lagim, Horror Night and Full Moon, Rains Archive P H, by eighty-seven Ventures, Susie Matsuda, Marites Agraviador, Imelda Pascua, Dazzle Works, Aries Crib Horror Tales, El Bilingan, Creepy Short Tale, Madriaga Jamji, Anastasia Valentina Writes, Venom Empire, Badeta Plaza, Ann Regala, Mac Cuento, Franzmine Aurelianes Ramos. Shout out also to Ma'am Grace Hernandez, Mary Jean M J Carayo, Paris Mickey Philippines, Commander Liwayway, Climber Philippines, at sa lahat ng O F W na silent listeners ni Ang Manlalakbay na Manunulat.